Ito yung unang-unang sasalang sa death row ngayong buwan.
Patay tayo.
<laughs>
Ito, ang kaso po nito, rape. Kaya ano,
Do, do,
Ay, engineer, gugu- gugupitan mo na, babayaran mo.
dos.
Si Kalbo?
Oo, sino po?
Piso.
Meron akong piso. Dos yung nano, piso lang.
Ito, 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 ito. Yun yung ano niya, yun yung... Ano yan? Ano, ano yan? Ano yan?
Ito.
Ha?
Ito, dos.
Practice. Hindi. Maliit yan. Dos ba?
Tama yung dos pag simikalbo.
Oo, oh, dos.
Ganito gawin mo, dito na lang ka, basic lang.
Semi kalbo?
Puro lang ka na basic, pero pag sinabi kong, ha?
Hindi, ba, para may ganto. Para may ganto.
Oo, pwede nga. Pag sinabi niyang semikalbo,
Agad alakanin din, alakanin din.
Ah.
ano ka na dito? Hindi na makakareklamo yan.
Sige, sige.
Anak mo, nituloy na pa, inuwa din.
Parang kinakabahan eh. Ano, laki na.
Pero dahan-dahan lang para ano yung talim.
Hindi, marunong na.
Nate. Yung tanggal na dapat yung ano, yung diretso na talaga. Parang na Brad, parang gupit na ni Jet Li yan ah.
ano yung sideline?
<laughs> Nagsa-sideline.
Ano yung engineer ng ano, Pagadian, ano, andito, nagsa-sideline, oh.
Ito, ito yung unang-unang sasalang sa death row ngayong buwan.
Patay tayo.
<laughs>
Ito, ang kaso po nito, rape. Kaya ano,
Do, do,
Ay, engineer, gugu- gugupitan mo na, babayaran mo.
kaso niyan?
double, ka, double, ano, count ng rape with murder. Eh,
Grabe.
Ayos na, ayos na.
child abuse pa.
Bakit si Boy Kalbo?
Okay na yan.
Okay na yan.
Okay na. Ay, brown out!
Okay lang!
Brown out! Brown out!
Papatayin din naman yan. <laughs>
Brown out pala, brown out.
Brown out.
Delikado.
Brown out.
Brown out akong kanting.
Eh, isasalang na sa death row to mamaya. Oh. Ang kaso po niyan, double murder with rape.
Semi kalbo eh. Yung ka ng otso para ma...
Baka lalo kang magmukhang tao dyan.
Para mas ano, para mas ma...
Ha? Mainit ba?
Mainit ang ito?
Electric fan, electric fan.
Baka pati tayo nga mapingas ha?
Bawas lang.
Ha? Baka mapingas pati.
Bawas lang.
Hindi mabibili pang tenga sa bayan. Okay.
Sa baboy na para malaki.
Pogi ah.
Kalahati lang, no.
Ayun no? Ay, ay, brown out pala.
Para Shaolin, Shaolin.
Ay, nasira yung